Tara, punta tayo ng library. Sige, tara. Dito na yung pupuntahan ko. Ah, okay. Sige, doon muna ako. Sige, bye-bye.
Sa isang kagubatan, labas sa kaharian ng Albania, mayroong binatang duguan dahil sa higpit na pagkatali sa isang punuan. Kahinaan at durog na puso ang kanyang kalagayan. Napaisip si Florante na baka ito na ang kanyang katapusan.
O Diyos, bakit ako niyo yung pinabiyaan at hinayaang matagumpay ang kasamaan laban sa kabutihan? Patawad, hindi ko na ipinalo ang laban ukol sa taksil na si Adolfo. Nagawa niya na agawin ang trono ni Haring Linceo at paslangin niya ang aking ama. O Diyos, ako ba'y may pag-asa pang mabuhay? Sana'y marinig mo ang aking mga panalangin at ako'y iyong tulungan.
Habang si Florante walang pagod sa paghihinakit, ay may isang gererong nagngangalang Aladdin, isang morong wari nagliligaw ng landas at naghahanap ng lugar ng sa kanya'y giginhawa. Kabiguan din sa pag-ibig ang kanyang pasan na inagaw ng kanyang amang si Sultan Ali Adab.
O Tadhana, bakit kailangan mong maging malupit? Oh, kaninong tinig ang naririnig ko?
Sa kalagitnaan ng kanyang pagdurusa ay may narinig siyang tinig. Tinig ng animoy nasa kagubatan din. Ito'y kanyang pinakinggan at inunawaan. Sinundan ang tinig at kanyang pinuntahan. Ang mga taghoy nitong kalumbay-lumbay ay tila naaawa sa kalagayay kanya ding pinapasan.
O Laura, ako yung pinagtaksilan. Hayaan mo lang ba ako dito sa kagubatan?
Napakapait naman ng kanyang tadhana. Kahabag-habag at tila ng walang pag-asa. Nasaan ka? Tutulungan kita!
Ginamit ni Aladdin ang kanyang matulis na kalis sa paghiwa ng mga damong hindi kanais-nais. Nahimatay na pala si Florante at ang Moro'y hindi namalayan.
Ngunit nakarating na pala si Aladdin sa lugar na paroroonan. Nagulat ang morong mandirigma nang makita si Florante na nakagapos sa higera. Sa harap ni Florante may dalawang leyon na nakaantabay. Nakaantabay sa pagising at handang sumalakay. Ngunit si Aladdin ay handang tulungan at sagipin ang Floranteng walang malay sa mga kamay ng mga mababangis na leyon. Iniligtas ang taga-Albanyang walang kamalay-malay. Ito'y kinawala niya sa pagkakagapos at walang hirap na inakay-akay. Sa gitna ng kagubatan, huminto ang Moro upang magpahinga. Kanya ring ihiniga ang walang malay na si Florante ay siya ay nabigla.
Laura! Laura! Nasaan ka? Tulungan mo ako dito. Tayo magsama. Go. Sino ka? Ano pakay mo sa akin?
Hindi na kumibo pa ang siyang may katanungan hanggang makarating sila sa lugar na pagpapahingahan. Lipas ang gabi at ang araw ay mataas na. Napansin ni Aladdin si Florante masigla. Ito'y kanyang niyakap ng may kagalakan. Ngunit itong si Florante tila malungkot pa.
Akala ko ba ay ika'y panatag na? Ngunit sa aking nakikita, may dinaramdam ka pa.
Alam ko meron kang katapatan. Kaya sisimulan ko ang kwento. Noong ako'y sinilang.
At ikinuwento niya ang kanyang nakaraan sa isang matapat na kaibigan at maaasahan. Inilahad ni Florante ang katotohanan. Ang katotohanang sa daling tadhana'y pinagkaitan. Si Florante, ang anak ni Duque Briseo at Prinsesa Floresca, ay isinalang sa kaharian ng Albania. Nang siya'y nasa kanyang 11 gulang, ay pinadala siya sa Atenas. Doon niya nakilala si Adolfong Buhong sa kasaysayan at ang gurong si Antenor na may busilak na kalooban. Nakilala din niya si Menandrong pamangkin ng maestro na naging matapat at malapit niyang kaibigan. Ngunit nang dumating si Florante, tila'y inagawan niya itong si Adolfong poot ang nasa kalooban. Ibinubuhos ang galit sa isang dula-dulaan.
Tayo ngayon magkakaroon ng pagsasadula. Dula tungkol sa trahedya ng dalawang apo. Tanghal si Florante Adolfo. Adolfo bilang Eteocles, Florante bilang Polinices.
Ikaw ay Florante mangangagaw. Ikaw dapat mamatay!
Ikaw, Adolfo, anong nangyayari sa iyo? Nasisiraan ka na ba ng bait? Ang pagsasadula'y tinotoo. Hindi mo kailangang gawin ito.
Si Adolfo ay tinutuo ang dula-dulaan, ngunit si Menandro ay niligtas ang kaibigan. Si Adolfong may salay pinabalik sa Albania at pagkaraay hindi na muling nakita.
Pangkaraay si Florante ay nakatanggap ng liham-liham mula sa Albanyang sinilangan. Ito'y pinadala ni Duque Briseo, kanyang amang minamahal. Daling-daling binasa at inalam ang nilalaman.
O mahal kong ina, bakit mo ako iniwan? Ako'y hindi mo nakasama ng matagal. Ama, pupunta ako dyan. Ay.
Binasa ni Florante ang liham-liham na naglalaman ng pagkawala ng ilaw ng tahanan. Uuwi siya ng Albania at magpapaalam sa bayan ng Atenas at sa mga kanyang guro't mga kaibigan.
Ako'y magpapaalam at magpapasalamat sa inyong lahat.
Nang dumating sa bayang sinilangan, niyakap ang ama sa kaharian. Tila nabalot ng kalungkutan nang makita ang inang lumisan.
Anak, huwag kang mag-alala. Tadhana hindi basta-basta. Nandito kami sumusuporta, magiging gabay at aruga.
Pagkatapos ay may dumating na liham. Sasakupin na ang Crotona ng bayang nanghihingi ng tulong. Si Florante ay lalaban at susulong.
May sulat na dumating mula sa Crotona. Humihingi ng tulong ang pakay nila. Bukas sila'y pupunta at ipaglalaban ang bayan nag-aalsa. Sa tulong mo, aking anak.
Nang dumating si Haring Linceo, itong si Florante may naramdamang magkahalong kaba't pag-ibig nang makita ang anak ng hari. Pagkaraay napawi ang kalungkutan nang makakita ng babaeng napupusuan. Tila napalitan ng kaligayahan at nagkaroon ng pag-asa't kasiyahan.
Ako si Haring Linceo na taga-Albania. Ikinalulugod ko kayo makilala. Ibig ko sanang ipakilala ang aking anak na si Laura.
Masaya't ako'y nakilala kita. Ngalan ko'y Florante, ako'y taga-Albania. Albania ako'y takipagmana.
Masaya akong makilala ka. Sana tayo magkakilala pa upang malaman ang isa't isa at maging magkaibigan o higit pa.
Itong dalawa'y hindi namalayan, puso nila'y magkasing kahulugan, hanggang sila'y maging magkasintahan at lubos na nagmamahalan. Ngunit panaho'y dumating at sila'y mawawala sa isa't isa. Itong si Florante makikipagdigma, ipaglalaban ang bayan ng mahal niya.
Ngayong araw ng iyong pagdidigmaan at si Florante ay maglaban-laban para sa bayan at sa inyong pagmamahalan.
Laura, ika'y maghintay. Babalik ako't ika'y babalikan.
Pangako, Florante, ika'y aking hihintayin.
Itong si Florante lumaban. Lumaban para sa bayang Crotona, sinakop ng Persya, bayan ng kanyang sinta. Sa kagalingan nitong si Florante, bayan ng Crotona ay naibalik. Dating sakop ni General Osmalik, ngayon nasa kamay na ng tunay na hari.
Florante?
Laura!
Stop, stop.
Laura, aking iniibig, ako'y nagbalik. Crotona ay aming naibalik.
Mabuti ika'y nasa mabuting kalagayan. Ako'y nag-aalala sa iyo. Pinaglagi kitang pinagdarasal. Ngunit ngayon ika'y nasa aking piling. Maluwag na ang aking kalooban.
Si Florante general na at sa digma ay parating nananalo siya. Tila wala siyang kabiguan sa lahat ng kanyang nagiging laban. Ngunit isang araw ng kanyang pakikipagdigma ay umuwi sa Albania na nag-iisa. Uuwian ang kasintahang naghihintay. Sa pagdating niya ay siya ay babalikan. Nang makapasok ito sa kaharian, ay pinaligiran siya ng mga kawal. Kawal ni Adolfo na siyang sumakop sa kaharian.
Ito'y nangyari sa akin nung sandali ako'y malasin. Ngayon hindi ko alam anong gagawin. Hayaan ko na lang tadhana'y malapit sa akin.
Iyong mga kwentong hindi naiiba sa akin. Masakit masabihin, ama ko pa ang naging pasakit sa akin. Amang nag-alaga at kumalinga sa akin. Flerida ang aking kasintahan ay inagaw sa akin. Nangaligi ng tahanan sa utos nitong ako'y paslangin. Flerida ay handang magligtas sa akin.
Sa kasalukuyan ay may nasa gubat din. Sila'y nakarinig ng tinig. Tinig ng pamilyar na boses. Boses ng dalawang nag-uusap na bini-bini. Ito'y kanilang sinundan, tinunton at hinanap. At nang natagpuan nila, sila'y nagulat at nabigla. Ito ang dalawang babae kanilang iniibig, si Florante kay Laura at si Aladdin kay Flerida. Tadhana'y pinagtagpo ang apat.
O Florante, ang aking iniibig. Akalain natin dito tayo makikita. Ang landas natin ay pinagtagpo ng tadhana. Tadhanang minsan pinagdamot ng madla. Si Adolfo ay ako'y pinagtangkaan. Tinakasan ko siya at tinakbuhan. Sa kagubatan ako'y napadpad. Ngunit, ako'y kanyang hinabol at sinundan. Mabuti na lang at ako'y nakatagpo ng kaibigan na maaasahan. Siya si Flerida at ako'y niligtas kay Adolfo Lapastangan.
Labis na hinanakit ang naramdaman ni Laura sa pagtaksil na ginawa ni Adolfo sa kanyang ama. Ang binibini ay kasalukuyang pumaparoon sa hardin kung saan nagsimulang bumukadkad ang pagmamahalan nina Florante nang siya'y hilahin ni Adolfo.
Adolfo! Bitawan mo ako!
Stop. Tigilan mo yung ginagawa sa binibini.
Halika.
Sige. 1, 2, 3, go.
Ang ama mo'y aking tinakasan. Tinakasan ko't hindi na nasundan. Bumalik ako sa kagubatan upang ika'y aking balikan. Ngunit, may nakita akong taong nangangailangan ng tulong ko. Ito'y si Laura, na pinagtatangka ng isang lalaking nangangalang Adolfo.
Pinana ko siya gamit ang pana na aking hinahawakan.
Kayong dalawa ay nakakita sa amin. Napakabait ng tadhana sa atin. Dapat tayo maging masaya at damhin ang kaloob ng Diyos na bigay sa atin.
Iyak.
3, 3.
Half lang ha, 1, 2, 3, go.
Kayo pala'y nagkatagpo na. Babalik na sa dating ganda ang Albania. Si Adolfo ay wala na sa pwesto. Si Florante ang uupo sa trono.
Mabuhay ang Albania!
Mabuhay ang Albania!
Floranteng namuno sa kaharian, Albanyang bumalik sa dating kaayusan. Pag-ibig na hindi matitibag ng ninuman, kahit pa mayroong mataas na kapangyarihan.